So yun, good morning mga kaibigan, at ako ngayon ay maghatid ng barbed wire sa lugar ng Macabog para magamit doon kasi kailangan doon sa ano, sa maging bakod doon sa niyugan. So bali nandun na yung ano, yung barbed wire, nakakabit na. Hindi ko na napakita sa inyo kanina yung pagtali namin. Grabe init. So ayan na, ready na siya. So bali may distance po yun mga kaibigan. At saka itong ano, yung barbed wire, ayan, 5 piraso po yan. So iniwan ko po yung isa kasi 6 to lahat, dahil pakiramdam ko talaga ay mabigat, tsaka umaangat yung ano, umaangat yung sasakyan natin dahil single lang din yung ating dala. So mabigat po talaga ang ganito, mga ganyan, bigat, kaya pasiguro na lang sa tali. So ayan mga kaibigan, at ito ihatid ko sa lugar ng Macabog para iba ko doon sa niyugan para hindi na pasukin ng mga kalabaw tsaka mga kambing, kasi maraming kambing doon, lalo na kapag mga bibi pa yung mga niyog, kinakain nila yung mga dahon. So ayan, at samahan nyo ako sa aking travel. Napakainit. Tira kan?
72.
72.
So yan, let's go na tayo. Napakainit super mga kaibigan ang aking biyahe ngayon. So medyo may distansya po yung biyahe natin. Mabigat yung ano natin, yung dala nating barbed wire. 5 rolyo po ito. Kaya medyo mabigat. Kaya hindi ko po dinala lahat, iniwan ko yung isa. Kasi kaya naman ang sasakyan natin. Hindi naman tao yung magpapasan, motor lang naman. Kaya kaya naman ang motor. Ang problema mga kaibigan, umaangat yung motor natin. Lalo na kapag mga mataas yung mga akyatin, yung kalsada. Kaya ingat-ingat na lang. So update ko lang kayo mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, at start na po tayo ngayon sa rough road. Ayan, hanggang dito lang yung semento. Dahan-dahan lang, mabigat. Yeah. Bigat talaga mga kaibigan, lalo na pag ganito, rough road eh. Kailangan mahigpit yung paghawak mo sa manobela. Dahan-dahan lang tayo. Rough road na kasi. Wow. Ayan. Grabe. Pababa naman. Ah. Wow. Mahina lang yung takbo natin dahil sa bitak-bitak yung kalsada. Aray.
Baka magkaroon naman ng problema yung ating sasakyan, baka maplat yung gulong ng motor natin. Kaya dahan-dahan lang, dahil dito mga kaibigan, pag magkaroon po ng problema muli yung ating sinasakyang mga motor, wala po ditong shop para paayusan ng motor natin. Kaya ingat-ingat lang po talaga pag ganito yung dinadaanan. Mas maganda yung may dala tayong mga gamit. Pababa na naman. Ito na yung pinakalas na sapa na tatawidin natin. Meron pa doon, kaya lang yung malaking sapa na yun. Kumbaga ang tawag sa amin yung malaking sapa ay suba. Suba dito sa Masbate. Ayan. Dahan lang. Yeah. Ito na. Akyat. Yeah. Yan, bumalabag yung ano.
What? <laughs> Yeah, boy.
Haba kasi. Dugay pa. Ambot. O, pasulod din na. Ambot din daw. Ay, what galing din.
Bumalabag. Ha? Lusado ni na. Diya kayahon? Ah. Kung <laughs> sa pungulon.
Natagalan kami ah.
A few moments later.
So ayan mga kaibigan, at napahinto ako dahil nga mabigat yung dala natin. So snack muna. Dumaan ako doon sa bakery ni Uncle Noli. Hingi ako ng tinapay. So meron tayo dito ng Royal. Magutom na kasi, magtatanghali. Empanada po. Snack tayo. Pahinto ako dito sa kalagitnaan ng ano, daan. Ayan. Sa crossing. Bigat kasi yung dala natin. Oh. Ayan. 5 rolyo po nito. Ayan, napahinto ako kasi nangangalay na yung paa tsaka kamay ko. Snack muna tayo.
Nalaglag. Nalaglag ng kalahati. Naghingi yung lupa. Bale ito mga kaibigan, no, turo ko lang sa inyo kasi dalawang way dito. Ito yung papunta ng Barangay Macabog. Ito naman Barangay Amutag. Yung hindi pa na semento. At yung nasa baba, ayan, nakita niyo yung bahay na yan. Yan po ay Barangay Cabasan, yung tinitirahan naman namin dati. At doon kami nagtapos ng elementary. So matagal po kami rito. Talagang taga rito talaga kami sa lugar na yan dahil ang lahat ng mga tao dyan sa baba ay ang, hindi man sabihin natin lahat pero mas majority po talaga yung mga kaparyentehan namin dyan, mga kamag-anak. So yung lugar ng Cabasan po. Dahil dito talaga kami lumaki. Kumbaga nalipat na lang kami dahil nagkaroon ng pamilya. <laughs> Kaya nalipat sa ibang barangay. Yan. So bali mga kaibigan, sa ngayon pala no, ay ako na ay pupunta na doon sa paghahatidan ko ng alambre. Ayan. Grabe. So yan mga kaibigan, update ko kayo pagdating natin doon. Natapos na tayong mag-snack dahil ginutom ako talaga mga kaibigan. Kanina pa sana, kaya lang ngayon lang nagkachimpo na huminto kasi medyo makulimlim. So yun, update lang mga kaibigan pagdating natin doon.
One eternity later.
So bali nandito na nga po mga kaibigan, nakarating na ako. So tinatanggal ko na po yung tali. So yan pala mga kaibigan, maraming maraming salamat no, dahil nag full storage na yung cellphone natin. So sa mga masunod muli mga kaibigan, at maraming maraming salamat no, sa iyong patuloy na suporta. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Okay, salamat ng marami. God bless.
And her gold is not in her. She's a